Ngayong araw mga par, samahan nyo ako sa panibago kong tripings at samahan nyo ako sa panibagong spot na nahanap ko.
Tingnan mo ang paligid ko, par. Ang ganda, par. Solid!
Kaya huwag kang aalis dahil dito ay magtitrippings na naman tayo. Dito ay magluluto, magpo-food trip at marerelax ka dito mga par.
Let's go!
Medyo malayo-layo nga ang spot natin ngayon mga par at nakakapagod.
Pahinga muna tayo mga par. Sobrang layo ng nilakad natin mga par. Let's go! Sulit par, ayos! Andito na tayo par. Tingnan mo par ang likod ko par oh. Dagat! Dagat lang naman. Bali dito tayo magkakabit ng duyan. Tapos doon tayo luluto. May lutuan na par. Astig! <laughs> Matik na yan par. May lutuan na tayo par. Woo! Ang lupit! Yeah! Dagat!
At nagkabit na nga agad ako ng duyan dyan at sinunod ko na maglinis ng isdang ito. Ang tawag pala ng isdang ito dito sa amin, ubod. Sa inyo ba mga par, anong tawag sa isdang ito? At ginayat ko nga ito par ng paganito at hindi ko na ito pinidaso kasi ako lang naman ang kakain. Bali naghiwa na rin ako dyan ng bawang at sibuyas. At pagkatapos ay sinunod ko na magpaapoy ng kahoy dyan mga par.
Ang galing!
Napakasimple lang naman mga par at isusunod na natin dyan ang paggisa ng luya, bawang at sibuyas.
Ang bango! <laughs> Delicioso! Ang sarap na naman ang kain ko nito, par!
At sinunod ko na din ang isda. Napaka-basic lang mga par. At habang naghihintay maluto, magchichill ka lang naman par katulad nito.
Tingnan mo naman, par! Oh, par! Yes! Trippings na naman, par! <laughs> Astig!
At sa mga ganitong klaseng trippings ba, kahit mag-isa ka lang ay sobrang enjoy!
Luto na mga par! Ayos! Foodtrip na tayo, par! Tingnan mo parang kakainin ko ngayon, par! Oh! Mahabang ahas, par! Yan! Unang subo, mga par! Ito, par, oh, maraming sili tayo, par! Tapos tingnan mo ang paligid ko, par! Ang ganda, par! Solid! Kain muna tayo, par! Delicioso! <laughs> Ito, par, oh. Nice! Solid na naman mga par. Ito, par, oh. Tingnan mo, par, oh. Yan is wow! Ang sarap! <laughs> Sarap guys, medyo maanghang siya guys. Grabe. Par. Yan ang sinasabi ko sa'yo par. Kung wala kang kasama par, pwede kang mag-isa par. Gayain mo lang ang mga tripings ko par. Ganito par. Napakasimple lang mga par. Sausaw pa natin ang kamay sa tubig oh. Tapos umupo ka ng ganito par oh. Wow! Sabay kain. Solid mga par. Ah. Grabe ang sarap. Baka gusto mong sumama par sa susunod par. Comment ka lang par. Isasama kita par. Par oh. Pumuputi-puti par. Wow! Sobrang solid mga par. Delicioso! <laughs> Ito par oh. Tingnan mo par. Astig! <laughs>